Alright mga bossing, good morning. So ngayon eh Martes na ng umaga mga boss. May benta tayo. Black na Bass Pro. So kaso location ni sir nandun sa may Dubai Maritime City eh. So 1 hour ang lakad, napasubo tayo mga bossing. Pero di-deliver natin yan kasi kaya pang lakarin eh. So ganun serbisyo natin eh. Solid service tayo mga boss. So yun. So since magja-jogging din naman ako, eh sinabay ko na. Doon na natin i-jogging ang i-joggingin natin. So deliver natin to mga bossing. First benta ngayong Martes ng umaga, ang aga oh. So update ko kayo bossing pag medyo malapit na tayo. Sama ko kayo dito sa deliver na to. Let's go mga bossing. Napasubo tayo doon mga bossing. Uulan pa ata. Akyat tayo dito. Mataas-taas din to. Sana tayo abutan ng ulan mga boss. Pero kaya naman to, kaya to. Sasamahan natin ng jogging. So yun lang mga boss, see you mamaya pagdating natin doon. Yan oh. Shit, andun no, layo pa. Let's go. Bro, excuse me. How can I go Maritime City? Dubai Maritime City.
Dubai Mall?
Maritime City. I don't know. Alright, thank you. Dubai Mall daw eh. Wala man Dubai Mall dito. <laughs> Malayo pa pala eh. Doon pa. Dito na tayo sa Hyatt eh. Yan oh, Hyatt. So Hyatt. Papunta dito, Hilton. Inay ng Hilton. Andon Hilton. Eh, takbo pa tayo. Takbo pa tayo mga boss. Layo pa eh. Dito na tayo boss, malapit na. Ayan oh. So liliko tayo dyan, papunta sa loob. Let's go. Sheesh, pangit ng daanan mga bossing. Alikabukan. Lapit na tayo mga boss. Ayan oh. Pasok lang tayo sa loob niyan. Eto, mahaba mga boss. <laughs> Napasubo tayo maigi daw mga bossing. Akala ko malapit lang. Ang haba pala. Dito mahaba tong lakarin na to. Okay lang yan, malapit na tayo. Laki ng ano, barko. Tanker ata yan. Medyo malapit na mga boss. Mararating na natin yung mga building na yan. Sheesh! Sheesh! Pinagpawisan ako mga boss. Ito na tayo oh. Lapit na. Ayan na oh. Tawagan natin si Bossing.
Hello boss, andito na ako sa Maritime Business Center. Okay, sige po. Salamat po. Sir boss, nagbablog ako eh.
Ah, okay.
<laughs> Uy, ano to? Sobra. 100, di ba?
Magkano ba?
Ah, tama. Akala ko 100. <laughs> Thank you, boss.
Thank you, thank you.
Salamat ah.
Thank you.
Thank you. Ayun mga bossing, nakuha na ni boss. Let's go. So, lakad na tayo pabalik. Ah, wala, mahaba pa ang araw eh. Sana makabenta pa tayo ng marami. So magandang ano to, simula ng araw. So nakabenta tayo, bagamat malayo, pa, sales pa rin yun, no? So okay lang. Enjoy din naman dito eh. Kasi ano eh, no, ngayon lang ako nakapunta dito eh. Ganito pala itsura rito. So yun. So uwi na ako mga bossing. Ha? Kita-kits na lang sa next video. Let's go! Yo mga bossing, hapon na. So meron tayong benta ngayon. Kanina pag uwi ko galing dun sa deliver natin kanina ng sombrero. May benta tayo ng Levi's oh. Levi's na shorts. So i-meet up natin sir. Nakahiga ako, biglang tumawag eh. Andun na raw siya sa may fire station. Andun na sa may kabila. So tawid lang ako mga boss. I-meet natin si bossing dun. Let's go! Hi bossing, andito ako nakatayo sa may fire station ng ano, tapat ng Chelsea. Okay, sige. Naka-block ako, naka-block. Ah, sige po. Salamat po. Na si bossing, naka-Fortuner pala. Boss! Balita. <laughs> Ah, sabi ko ikaw yun eh.
Ah, ano,
<laughs>
dito ako nakatira dati, lumipat ako ng Mangkul dyan.
Oo. Ay, hindi, nakasakyan ka naman eh. Thank you, bossing. Salamat ah. Nice to meet you. Thank you. Follow mo lang dyan. Salamat. Sige, sige. Salamat po. So yung mga bossing, nakabenta tayo sa dalawang item tayo today. Napakasaya nun. Laking bagay nun. So bigyan na natin kay bossing yun ng 40. 55 yun sa Facebook eh. 40 na lang. Para mabilis ang labanan. So yun mga bossing, salamat. So pag meron pa mamaya, isasama ko pa kayo sa mga meetup. Pero sana meron pa. Pero kung wala, see you sa next vlog. Bye! Yun mga boss, hindi pa rin talaga natatapos ang bentahan natin ngayong araw. Sa pag-uwi ko, nakareceive ako ng message. So, Stussy naman ang gustong bilhin. So ngayon, wala na kasi tayong stocks dyan. So kukuha tayo doon sa Union. Kuha tayo kasi bukas meron pa uli nun eh. Baka tumawag. Eh, at least meron tayo ng reserbang stocks dyan. So biyahe lang tayo mga boss. Punta tayong Union, kuha tayo doon ng stock. Tapos mamaya i-meet up natin yon si sir alas 8. So yun lang, biyahe lang ako mga boss. Let's go!
Dito na tayo mga boss. Kunin lang natin yung ano, stock dyan, no. So update ko mamaya pag nakuha natin. Then mga boss, ito na. So pabalik na tayo, medyo siksikan ngayon eh. So doon na lang ulit pagdating sa bahay. Tapos sama ko kayo sa meet up. Let's go. Kakatuwa yung mga bahay dito sa dinadaanan ko eh, no? Mga bahay ng lokal. Sa pag ganitong oras, namimigay sila ng pagkain, ng mga tubig. Ang galing eh, no? <laughs> Ramadan kasi ngayon mga boss, kaya ganun yun sila. Pag ganitong oras, namimigay sila ng pagkain. Naalala ko dati, nakakuha pa ako niyan eh. Nakakuha pa ako ng mga biryani, <laughs> doon, no? Dati, pati mga inumin. <laughs> Pero ngayon, hindi na mga boss, dati yun. <laughs> Ayun, no? Kala ko abutan ako eh. <laughs> Pag inabutan ako, kukuha ako nun. <laughs> So yun mga bossing. Eto na, meet up na tayo kay bossing alas 7. So dyan yun sa may Alhana Center. So, malapit lang. So meet up natin. Balikan ko kayo mga boss mamaya. Ito na tayo mga bossing. Hintayin lang natin sila boss. Ayan o. Alhana Center. So wait lang natin dito. Bossing mga boss. Kumusta ba ito? <laughs> Check mo boss. Dinala ko na rin yung isa para check mo. Ito mo naman stitching eh, tsaka yung pinaka-tags ng ano. Boss. Kasi pagka local, makikita mo naman talaga yung dito, yung salasalabit yung mga stitching, tapos yung tag na yan, kabilaan meron yung pinaka-code nandun din. Nag-withdraw muna si bossing, mga bossing. Hintayin natin dito, hindi tayo sa loob ng mall. Upo muna tayo. Masakit ang paa ko eh. Ganyan ang binili sa yung isa kanya, spell out. So ito 8 ball tawag dito. Ganyan in order ni bossing. Solid na boss. Yeah, boss.
Ay, sorry.
Ah, meron ka na ng ano?
Oo, meron na.
Ng sakto. Yun.
Salamat.
Thank you bossing.
Send mo lang sa akin yung ano, gusto ko yung ano din.
Salamat. Bass Pro.
Oo, gusto ko yun.
Ah, sige, marami pa ng stock doon eh. Ang daming kulay oh.
Send mo lang sa picture.
Ah, sige mamaya. Sige, send kaya.
Salamat ha.
Salamat pa.
Salamat, salamat ha. Salamat.
Nice to meet you, sir. Right. So, yung mga bossing, bayad na. Ayun oh. Shit, let's go mga boss. So, yun lang mga bossing. Tingin ko hanggang dito na lang yung vlog natin sa araw na to. So, salamat sa panonood nyo mga bossing. Kung meron pa rin hahabol mamaya, ididikit pa rin natin dito mga boss. So, maraming salamat pa rin talaga sa Lord. So, ang daming benta ngayong araw. So, tatlo, malaki, magandang bagay na, malaking bagay na yun sa akin. So, yun lang mga boss. Salamat sa panonood nyo. See you sa next vlog. See you sa mga benta vlog <laughs> natin mga boss. See you mga boss.